Ayaw ko na makulit kasi itong mga to eh.
Ano, Rode?
Ah!
Anong gagawin mo?
May paula ako. <laughs> Pag nawala ito number ng pera,
Oh.
ang year, di ba? Ay, pipili 1,000.
Oh, ayos yan. Maganda yan.
Upo dyan, upo dyan. Ikaw.
Sige.
Ah.
Oh.
Alam ko to ah.
Sige.
Titingnan ko lang naman eh.
Oh.
Sige.
Ano yan?
2025.
Ay, wala.
Mali naman kasi sinabi mo eh.
May naintay ako eh.
Pwede to.
Ah, sige.
Ala, ay may na ka eh.
Isa pa.
Ito isa.
Sige.
Ay, masyado naman ito magulang ito eh.
Ano na?
1,000 eh. Oh.
2007.
Wala. Five.
Tama yun.
Five. Ay, na five. Oo, oo.
Eh.
Daya
Ay, may na ito eh.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Mahina ka eh. Ito, huwag mo tingnan, madaya ka. Oh.
Ito naman
Dali mo. Oh.
2010.
Wala. Nine.
Kaya naman.
Wala yun ah. Hindi kasi marunong eh.
Iba naman yun. Iba naman yun ah.
Ito. Ito, oh.
Ano yan, yan?
Ha?
Ano yan?
Ano? Mauna ka pag nula ito 1,000.
Sus, ay, kaya-kaya ko yan.
O dito.
Kaya-kaya ko yan. Ba't di mo na, ano, ako nga.
Hindi marunong to.
Sus, kadali-dali lang yan.
Ba yun?
Gawain ko nung ano yan eh, panahon na eh.
Ikaw nga kung talaga kung ano.
Daw, daw.
Okay.
Siguraduhin mo ah.
Okay.
Pag ano yan, manalo kayo 1,000.
Oo.
Oh. Ano?
Ay, tagal.
Hindi makita.
Hindi nga pala marunong eh.
2006?
Wala, five. Wala, wala, wala eh.
Ay, hindi pala marunong.
5.
Ay, nagagaling-galingan eh. Hindi na pala marunong eh.
Ito mga to kasi nakulit ito, alam na. Ay, ito. Oh. Oh, ano yan?
Ay!
1,000? 2,000?
Wala naman siya kayo.
2,000?
Ha?
2,000?
No, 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 no.
Ayaw ko na makulit kasi itong mga to eh. Ayaw. Ayaw.
Ayos naman ikaw eh.
Paano ito kanina to? Ayaw maglaro tapos nakialam ka sa laro dito.
Kami sisisihin mo eh. Ikaw nga dyan yung ano, madaya.
Ano nabasa tuloy siya? Obey ginawa mo.
Eh, paano si makulit itong dalawa to eh? Hindi pa marunong.
Baka sayang yung palaro eh, no?
Malaro-laro kayo eh.
Oo, basta oh.